Si Yo Tsutsui, ang Baba Vanga ng Japan, mga hula na natutupad. Nakakatakot ang mga hula niya. dalawang libo dalawampu, sinabi niyang may deadly virus, COVID nineteen nga. nineteen ninety-five, inihula niya ang malaking lindol sa Kobe. Anim na libo't limang daang tao ang namatay. nineteen ninety-two, ginuhit niya si Princess Diana na may caption na "Diana, patay." Limang taon pagkatapos, namatay nga. Bagong hula. Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, Mega Tsunami, tatlong beses mas malakas kaysa tsunami noong dalawang libo't labing isa. Pwedeng tamaan: Japan, Pilipinas, Taiwan, Indonesia, pati na India. Paano niya nahuhulaan? Noong isang libo siyam na raan siyam napu't lima, sinulat niya sa diary, "May mysterious virus sa dalawang libo't dalawampu. Dalawamput limang taon mamaya, nangyari nga. Noong isang libo siyam na raan siyam napu't isa, inihula niya ang pagkamatay ni Freddie Mercury. Months later, namatay nga dati, tawag sa kanya weird artist lang. Ngayon seryosong tinitingnan ang mga pangitain niya. Totoo kaya? May nagsasabing swerte lang, pero masyadong maraming coincidence? Mas mabuting handa kesa nagsisisi.